Nagbukas na nga ang pinakamalaking light park dito sa Pilipinas. Ito nga ang TLC Park Christmas by the Lake ng Taguig City, na perfect pasyalan ngayong magpapasko kasama ang pamilya at ang barkada. May malawak, malinis na area at magandang spot na perfect pang date o pang picture-picture mo. Mag-e-enjoy nga dito lahat, bata man o matanda, may ngipin man o wala. <laughs> Hahay! Meron nga sila ditong napakagandang Carnival Village, Carnival Tunnel, at syempre Carnival Tent. Hindi rin mawawala sa kanila itong Heart Hand Arch. At nandito din yung bagong village train, star entrance, carousel, nutcracker,
Magandang gabi po sa lahat. Welcome to
candy tunnel,
Hello, good evening po.
photo op spot, safari tunnel, Ferris wheel, hot air balloons, Christmas tree, at syempre yung kanilang super tree. At ang kagandahan pa dito, free entrance to, pwedeng walk-in at booking. Open pala tong TLC Park ng 5 PM to 10 PM, araw-araw yan. At ang maganda pa nga dito, may pabonus silang libreng caricature at face painter. At eto pa, meron silang malawak na kainan at marami kayong food trip na pagpipilian. Napakalamig nga dito sa may gilid ng lake na masarap tumambay habang kumakain. Marami din ditong kumakanta gaya nito ni Kuya. Ganyan na ganyan din yung boses ko eh. Nahambugan nga lang. <laughs> At maraming maraming salamat pala sa ating butihin Mayora Lani Cayetano dahil taon-taon pinaparanas sa atin yung gantong kagandang The Light of Christmas dito sa may Taguig City. Kaya sa mga karatig lungsod namin dyan na naghahanap ng libreng pasyalan, tara na dito sa TLC Park Christmas by the Lake ng Taguig City. Dahil lang Pasko sa Taguig ay pag-ibig.
Maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko.